Sasagot po tayo ng katanungan at ang katanungan niya ay ganito. May relihiyon po ba sa Biblia? Meron pong relihiyon sa Biblia. Dalisay na relihiyon pa nga. Marami, marami ang relihiyon sa Biblia ayon sa kanya-kanyang panahon. May iglesia ng panganay sa panahon ni Moises yon. Iglesia sa ilang, yan po yung mga sa panahon ni Moises. Iglesia ng Diyos, Iglesia ni Cristo. At may dalisay rin na relihiyon. Sabi yun ni Apostol Santiago, may ganito tayong mababasa sa Santiago 1 verse 27 at ganito po ang nakasulat. Ang dalisay na relihiyon. Ano ang dalisay na relihiyon? At walang dungis sa harapan ng ating Ama ay ito. Kailangan dalawin ang ulila at mga babaeng bao, yung mga walang asawa, sa kanyang kapighatian. At pag-ingatang walang dungis ang kanyang sarili sa sanlibutan. Kaya yung tinatanong mo, may relihiyon po ba sa Biblia? Meron po, at dalisay na relihiyon pa nga po yon. Nababasa yon sa Santiago 1 verse 27. Salamat. Ingat.